Sa pagpasok sa eksena netong sina Boiled at Obiguro ay isang matinding bakbakan agad ang ating masasaksihan. Dahil nga dito sa chapter eleven, eh finally magsisimula na ang tunay na laban. Yo, what's up, this is Kuya Jepoy ang maghahatid sa inyo ng detalyadong review patungkol sa manga ng Sakamoto Days. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go! Sa pinakaunang panel ay makikita dito yung scene kung saan tayo nagtapos during chapter ten. At dito nga sa harapang Sakamoto versus Boiled, eh naitanong ulit ni Boiled kung hindi ba daw siya natatandaan nitong si Sakamoto. Sinabi naman ni Sakamoto na hindi nga daw at naitanong pa nito kung nasaan na nga daw ang pamilya niya. Sinabi rin naman dito ni Boiled na gusto niya nga rin daw ipaalam sa ating bida na hindi niya nga rin daw natatandaan etong si Sakamoto. Medyo inis na nga dito ang ating bida sa hindi pagsagot netong si Boiled sa tanong niyang yon. At pilyo pang sinabi ni Boiled na hindi nga daw siya nanay netong si Sakamoto na kung saan eh hahanapin nga daw sa kanya ang mga nawawalang bagay. Makikita ang biglaang pagsugod ni Sakamoto kung saan eh mabilis itong kumilos para suntukin si Boiled. Agad namang nakaiwas ang katunggali at pagkatapos eh bigla na lang sumabog sa parteng ulo ni Sakamoto. So habang umuusok pa nga yung ulo ng ating bida ay pumasigunda pa ito ng tadyak na siya rin naman agad na naiwasan ni Boiled. Grabe nga dito yung ipinapakita nitong si Boiled sa unang arangkada pa lang ng laban at makikita dito ang mga maliliit na bolang inihagis niya kay Sakamoto. Napansin naman ito ng ating bida pero huli na nang nalaman niyang bomba pala yung mga ito. Agad namang sumabog ang mga ito sa iba't ibang parte ng katawan ni Sakamoto at talaga namang bugbog sarado ang ating bida dito sa pagsisimula pa lang ng laban nilang to. Bali natumba nga dito si Sakamoto mula sa unique weapon ni Boiled na kung tawagin ay Super Ball Bombs at pagkatapos ay isang matinding suntok gamit ang Rocket Dynamite Punch at tumama ng napakatindi sa mismong mukha na itong si Sakamoto. Sa kabilang dako naman habang naririnig ang mga pagsabog, eh sinabi dito ni Obiguro na nagsisimula na nga daw ang laban sa pagitan nitong sina Boiled at Sakamoto. Pagkatapos ay hinawi siya dito ni Lu at sa pagsuntok nito ay walang kahirap-hirap itong napigilan ni Obiguro gamit ang isang kamay lang. Kasunod nito ay hinawakan ni Obiguro yung buhok ni Lu at inalog-alog nito yung ulo hanggang sa makaramdam na nga ng matinding pagkahilo hetong si Lu. Sinabi nga dito ni Obiguro eh kayang-kaya niyang patayin ang mga katulad nilang talunan. Pero ano naman daw ang magiging thrill kung gagawin niya yon? Dali-dali namang hinawakan si Shin ng dalawang to at pagkatapos igapos, eh kumuha ng chainsaw ang isa sa mga lalaki at nang paandarin ito, eh sinabi dito ni Obiguro kay Lu na sigurado ay kailangan nga daw nito ng motivation para magseryoso sa laban nilang to. Naghanda naman ng timer si Obiguro at sinabi kay Lu ang magiging rules, na every ten seconds nga daw ay kinakailangan ni Lu na umatake at makagawa ng contact. Dahil kung hindi niya ito magagawa ay unti-unti daw nilang pagpipira-pirasuhin ang katawan nitong si Shin.
Nagpumiglas naman na itong clairvoyant nang marinig ang rules sa magiging labanan ng dalawa at makikita nga natin na bukod sa luhang tumutulo sa mga mata neto, eh sumasabay din ang pag-agos ng sipon niya. Bali dito ay may natitira na lang na five seconds para kay Lu at umiiyak nitong sinabi kay Shin na humihingi nga daw siya ng tawad dahil sa hindi niya nga daw ito kayang gawin. Mas tumindi naman yung nervyos nitong si Shin nang tatlong segundo na lang ang natitira at kasabay din nito ang paglipat ng panel sa laban ng Sakamoto versus Boiled. Bali nagyayabang na sinabi dito ni Boiled na limang taon na nga daw since na nagretiro etong si Sakamoto, eh limang taong worth of experience nga din daw ang difference ng kanilang lakas sa mga oras na to. At nalulungkot nga din daw etong si Boiled dahil way back sa kapanahunan ng ating bida ay isa nga daw itong perpektong example ng pagiging matikas. Pagkatapos ay bumangon dito si Sakamoto at nang-aatake na sana siya mula sa likod ng kalaban, eh agad namang nagpakawala ng Super Ball Bomb si Boiled at pinabalandra niya pa ito ng apat na beses sa sahig at pader bago tuluyang tumama at sumabog sa mismong ulo ng ating bida. Pagkatapos ito ay sinabi ni Boiled na wala na nga daw silbi etong pagpupumiglas ni Sakamoto. Dahil sa pamamagitan nga daw nitong paggamit niya ng rocket dynamite punches at maging ang Super Ball Bombs, eh kaya niya nga daw patamaan si Sakamoto sa kahit saang distansya at anggulo. Literal nga dito, nabugbog sarado ang ating bidang tabachoy at dito ay bigla ngang may nag-flashback sa utak niya. Makikita ditong ibinida nitong si Boiled etong unique weapon niya kila Sakamoto at Nagumo. Sinabi niyang naglagay nga daw siya ng dynamite sa armas niyang to upang ma-utilize yung impact ng pagsuntok niya galing sa explosion na tinawag niya nga itong Rocket Dynamite Punch o R P D in short. Sinabi naman dito ni Sakamoto na mas okay nga daw kung tawagin niya itong Super Punch, pero hindi naman sumang-ayon dito si Boiled. Bagkus ay pinangalan niya na lang to sa isa niyang weapon which is yung Super Balls. Habang nagyayabang nga dito yung isang to, eh nakita ni Sakamoto yung composition or yung ingredients ng pampasabog netong si Boiled. At nang mabalik na sa present time yung eksena, eh emosyonal ngang sinabi dito ng bomb expert na nung araw daw na yon, eh talagang tinitingala niya etong si Sakamoto dahil sa mga ginagawa nitong pagtapos sa bawat misyon ng napakasmooth. At maging ang pagbibigay nga din ng mga babae ng chocolates kay Sakamoto, eh talagang hindi rin nakakalimutan ni Boiled. Dahil nga sa nakikita niya ngayon, eh hindi niya nga daw kayang titigan na ganito nakahina etong si Sakamoto. Bali sa mga pag-ataking to ni Boiled, eh wala ngang magawa ang ating bida at panay salag lang ang sagot niya sa bawat mga paglapat ng kamao ni Boiled sa kanya. Dagdag pa nito na ang tingin niya nga daw kay Sakamoto ay isang nga lang daw pipitsuging tabatchoy na hindi man lang kayang protektahan ang pamilya. Sa nalalapit na pagtama nga nitong kamao ni Boiled sa mukha ni Sakamoto, eh agad na pumasok sa isip ng ating bida ang buong pamilyang Sakamoto. And of course, eh kasama na nga dyan etong sina Lu at Shin. Makikita nga dito ang pagtilapo ni Sakamoto dahil sa napakatinding pag-atake ni Boiled. At tila ba nagpapaalam na nga din ito sa ating bida na as if eh tapos na ang laban at feeling niya eh nagwagi na siya. Habang nagsisindi ng panibagong stick ng sigarilyo, eh biglang nakaramdam si Boiled ng napaka-weird na pakiramdam na para bang tinatadtad siya ng saksak ng mga matutulis na bagay.
Dito nga ay malinaw na naririnig ni Boiled ang mga ingredients at tamang sukat ng bawat sangkap na ginagamit niya sa paggawa ng bomba. Dito ay makikitang pinagpapawisan ng matindi etong si Boiled habang pinapakiramdaman pa din ang tila ba nagbabadyang panganib. Nagtaka nga rin siya sa mga narinig sa kung bakit daw nalaman ni Sakamoto yung komposisyon ng bomba niya. At gulat na gulat nga rin siya dito nang makita ang slim form ng ating bida na sinabi pa nito na natatandaan niya na nga daw etong si Boiled. Finally mga idol, sa pinakahuling panel ng chapter na to ay na-burn out ulit yung calories sa katawan ni Sakamoto dahil sa mga pag-ataking ginawa sa kanya netong si Boiled. At isama na rin natin dyan yung pagkakatrigger niya sa mga sinabi ng katunggali. Partikular na yung patungkol sa hindi niya nga daw kayang protektahan etong pamilya niya. Sinabi niya pa dito na magmula ngayon, eh ilalabas niya na nga daw ang buo niyang lakas. At dito na nga nagtapos yung chapter na to. Abangan nyo lang mga idol yung mga susunod pa nating videos, lalong lalo na etong paparating na chapter twelve. Dahil sa chapter na to ay isang matinding bakbakan ang masasaksiyan sa pagitan nitong sina Boiled at ang slim form ng greatest hitman of all time. Bali dito ko na muna tatapusin yung video na to at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod pa nating chapters. Bye-bye!